Hi mga beshie! And welcome back to my channel. Ngayon, dahil day off, eh, ipapasyal ko kayo sa park malapit sa apartment namin. And doon ay magbabike kami and picnic kasi i-enjoy namin ang araw dahil minsan lang magka-araw dito sa Fort Saint John mga beshie. Yan yung apartment na for rent din na malapit sa apartment na tinitirhan namin. And ang alam ko is nasa nine hundred per month yung monthly rental niyan mga beshie. Pero hindi pa kasama yung utilities. Medyo luma na nga lang siya. Although hindi ko pa siya napasukan. Nalaman ko lang from a friend. Yan naman yung fire station dito sa Fort Saint John. Ayan, another apartment malapit sa amin. Pero uh, maganda siya. Kaya feeling ko mga beshie, mahal din yan. Yan yan, nadaanan namin yung fire rescue station dito sa Fort Saint John, malapit sa park. So, andito na tayo mga beshie sa park na malapit sa amin. Pwede kayo mag-bike, mag-skate, and if may pets kayo, eh, pwede nyo dalhin dito dahil meron silang dog leashing park. Diba masaya mga beshie? So, try din natin mag-bike mga beshies! Ayan na! Pero dahil duwag ako, <laughs> hindi ko nagawa kasi natatakot ako. Hindi ko kasi bike yan mga beshi. Baka masira ako, di ba?
Sige, try natin ulit mga beshi. One, two, three! Oops. Wala. Wala talaga, beshi. Duwag. Duwag ang beshi nyo. <laughs> And dahil nagutom kami, pumunta muna kami sa McDo para bumili ng makakain. So, tignan natin kung magkano yung McDo dito ah. <laughs> Bumili ako ng bacon and egg sandwich. Next, bili tayo ng drinks mga beshi. And, syempre, dessert. So, dahil mahilig ako sa strawberries, mga beshi, bumili na lang ako ng donut. So, ang total is seven point seven four mga beshi times, magkano na ba <laughs> sa Canadian to peso ngayon? <laughs> Pero sabi nila dito mga beshies, kapag nandito kayo, wag daw kayong magko-compute. Yun ang sabi sa akin. So, let's eat mga beshies! Picnic, picnic!
So, ito naman yung dog leashing park mga beshie. So, pag may aso kayong dinala dito, pwede kayong maglaro dito. Di ba masaya mga beshie? And dahil minsan lang magka-araw dito mga beshie, i-enjoy natin ang init ng araw. Hi, Mister Sun!
And dito ko tatapusin yung vlog ko mga beshie. Pinasyal ko lang kayo dito sa park malapit sa amin. So, see you mga beshie! Pero, bago pala ang lahat, um, bigyan ko lang kayo ng konting commercial. <laughs> So, ito na, ito na beshie. Handa na ba kayo sa commercial? <laughs>
Hey, girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
And yun na yun. <laughs> Pero bago ko tapusin yung vlog ko, yan, may naligaw na usa. Usa ba yan? Hindi ko alam kung usa yan eh. <laughs> Yun lang. Thanks for watching mga beshies! Bye!